Ang tema ng ating pagninilay ay tungkol sa unity, pagkakaisa. Totoong importante sa buhay natin ang pagkakaisa. Pero ang importanteng punto ng ating mga pagbasa ngayon ay ito lang. Hindi lahat ng pagkakaisa ay mabuti. Hindi lahat ng pagkakaisa ay mabuti. Ito yung palaisipan tungkol sa alamat ng Tore ng Babel sa Bibliya, di ba? Nagkakaisa daw ang mga tao noong unang panahon dahil iisang lingwahe lang ang kanilang salita. At dahil nagkakaunawaan sila, pinagkaisahan nila na magtayo ng isang matayog na tore na aabot sa langit o lalampas pa sa langit. Isang toreng sumisimbolo sa hangarin ng tao na magdiyos-diyosan, na lampasan ang langit sa karunungan. Dahil mali ang kanilang pinagkakaisahan, binuwag daw ng Diyos ang kanilang unity. Hindi ba? Pinagkaisahan din ng mga anak ni Jacob ang inggit at galit nila kay Joseph. Kaya binenta nila ang sarili nilang kapatid bilang isang alipin sa mga biyahero na papunta noon sa Egypt. Sa ating first reading, nakita agad ni Saint Paul na mababaw lang ang pagkakaisa ng mga Saduseo at Pariseo. Pinagkaisahan nila ang hangarin nila na mahusgahan si San Pablo ng parusang kamatayan. Pero parang bombang pinasabog ni San Pablo ang tungkol sa doktrina, tungkol sa muling pagkabuhay, na alam niyang sanhi ng pagtatalo sa pagitan ng magkabilang grupo ng Saduseo at Pariseo. Anong nangyari? Ayun, nagkawatak-watak sila. Kung minsan, tama lang na magkawatak ang mga tao kapag ang pinagkakaisahan ay hindi tama.
Sa ating gospel reading, narinig natin ang panalangin ni Jesus para sa atin, mga alagad niya. Panalangin ito para sa ating ikapagkakaisa, na upang maging matibay ang ating pagkakaisa, dapat walang maging iba pang pundasyon, kundi ang mismong pagkakaisa ng Ama at Anak sa buklod ng Espiritu Santo. Sa pagkakaisang ito ng Diyos na tatlong persona, ngunit iisa sa pagka-Diyos, doon tayo nilulublob, kumbaga, upang noong tayo ay mabinyagan. Alam niyo ho, ito rin ang madalas sabihin ni Pope Francis tungkol sa pagiging simbahang sinodal, na hindi lang tungkol ito sa pakikilakbay natin sa isa't isa, kundi sa pakikilakbay ng Diyos sa atin, para maturuan niya tayo na makilakbay ng tama sa isa't isa. Ganito po ang mga temang nababasa natin dahil malapit na nating ipagdiwang ang Pentecostes itong darating na linggo. Ang Pentecostes ay tungkol sa regalong bababa o bumaba sa sangkatauhan dulot ng pag-akyat ni Hesukristo sa langit. Ang Espiritu Santong bababa ang siya lamang makapagbubuklod sa tao at makapapawi sa sumpa ng Tore ng Babel. Siya lang ang magbubukas sa ating mga puso at isip upang sa ating pakikipagkapwa ay isilang ang buklod na tunay at matibay na pagkakaisa ng kanyang mga alagad at kanyang mga sugo. Yun palang slogan na walang iwanan ay dapat sabayan ng slogan na walang isahan. Alam po natin ang ibig sabihin ng maisahan. Ang ibang mga unity ay parang uniteam. Ang slogan na walang iwanan ay dapat sabayan ng slogan na walang isahan. Hindi tunay ang kaisahan kung imbes na pagkakaisa, ito'y nauuwi sa isahan.